Magandang araw, Caviteños! Isa na namang masayang trip ang ibinahagi sa atin ng magkakaibigan na aming nakilala dito sa Mina Tunnel Falls. Saan nga ba ito matatagpuan? Ito ang Mina Falls na matatagpuan sa Barangay Cabezas sa bayan ng Trece Martires, Cavite. Patok itong paliguan at pasyalan ng mga Caviteño at turista, lalo na pagpapalapit na ang summer. Sulit ang pagstay nyo rito dahil presko ang paligid at ang tubig na dumadaloy dito ay galing sa isang prinsa sa Indang. Makasaysayan ang irrigation tunnel dito na pinagawa pa ng mga Fraileng Pare noong panahon ng Espanyol na patuloy pa ring napapakinabangan. Kung nais nyo rin masubukan ang Mina Tunnel Falls, sumadya lamang po kayo sa bayan ng Trece at ipagtanong doon ang Mina Tunnel Falls. At kayo ay hatid dito ng mga mahal nating jeepney at tricycle drivers. Pero kung may dala kayong sariling sasakyan, ay free ang parking dito. Ang entrance fee ay twenty pesos lang at ang cottage ay nasa two hundred hanggang five hundred pesos lang, sulit para sa malaking pamilya o magbabarkada. Narito ang kanilang mga larawang ibinahagi sa ating F B page. Enjoy lang tayo, Caviteños! Arat na sa Mina Tunnel Falls!